Okay guys, magandang hapon. Ayan. Update tayo sa ating pantalan ngayong hapon. Ngayon lang ulit tayo nakapag-video para doon sa ating mga manonood. Dahil ayan, busy tayo ng mga nakarang araw. Saka dami tayong inasikaso. Kaya ngayon lang ulit tayo nakapag-video. Ayan. January na pala. January 9, 2024. Ayan po yung status ng ating pantalan ngayong hapon. Meron tayong LCT type dito. Hindi, barge pala. Dahil may kasamang tugboat. Ayan o. Taga Romblon yata ito. Nandito si Starlight Eagle, ramp 3. Nasa ramp 2 naman si Reyno del Cielo. Kaya nandito tayo, ang ating bibidyohan talaga ay, ayan o, si Poseidon 43. Bali, naka-charter sa amin si Poseidon 43 guys. Ayan. Yan yung aming LCT type na partner dito sa Roxas. Bali, ang karga niyan ay, ang ikakarga dyan ay mga panakay ni Starlight. Naka-charter sa amin. Dahil si Eagle ay papuntang Batangas. Pansamantala. Wala kasing barko ang Starlight sa Batangas, Calapan. Dadalwa. Ang nabiyahe doon ay si Jupiter at saka si ano lang, Starlight Pacific. Ay hindi kaya yung ano, yung mga panakay ano. Kulang na kulang yung ating barko doon. Kaya lilipat muna doon pansamantala si Eagle habang nasa dry dock yung mga bagong barko ni Starlight. Apat na barko ni Starlight ang naka dry dock ngayon, sabay-sabay. Kaya kulang na kulang. Ang babiyahe lang dito ay si Reliance, tapos ito tutulong si Starlight. Si Poseidon sa Starlight pansamantala. Medyo malaki-laki ito, LCT type din, kagaya ng kay Montenegro. Lalaman daw ito ng ano, 30 rolling cargo na ano, 10-wheeler. Atraka sa ramp 1, bibidyohan natin kasi nasa ramp 2 si Cielo. First time nung kapitan dito sa Dangay Port. Kaya bibidyohan natin at baka mahagip niya si Cielo sa ramp 1. Ayan, nag-uutay-utay na siya. Titingnan natin dito sa may ramp 1. Ayan guys, patraka.
Ngayon ko lang din ito na ano, nakita. Nung nakaraan dito na ito, kaya lang naka-angkora siya dun sa may laot. Ngayon na siya na-atrakan na nandito ako sa Portal.
Mata-mata na ko. Boss, boss ng bus.
Yayabang.
Kumagita na.
Si Double Impact.
Sa 1 weeks na lang.
<laughs>
Video, video, oh, na-videohan ka, oh.
Wag.
Si Double Impact.
Taram na na.
Oh! <laughs> Nagkukulitan.
Ano ka dyan, sino ka? Gusto ka ko dyan. Oo.
Malaki din talaga to guys.
Dati, gusto ka ko dyan.
Mukhang Channel 16 pa rin ang gamit nila.
Doy, malalabe ba? Eh, paunas ko lang si Muya kung ikit naglapigit, be.
Pantatlong barko ang sakay niya.
Wala pang mga ano yan. Kadete.
Meron sila. Sila na din lang.
Ah, sarili nila. Daw konti lang.
Kanila yung tao.
Konti lang sila dyan.
Kunti lang.
Eh, ito, ano.
Karya gamay. Kasi wala naghuhulog sa playa mga yan.
Ito siguro sa likod. Magahulog yan dito mamaya. Para hindi sila dumikit dito.
Hulog na daw dyan.
Hulog yan dyan sa unahan.
Yan, bye.
Kagaya kay sa diyan nung nakaraan na. Taas ng tubig. Okay, ramp down. Ayan.
Ubos.
Okay guys, yan yung Poseidon 43. Bali umatraka lang siya para magkarga ng tubig siguro. Fresh water. Pero bukas pa ito babiyahe. Biyahe niya ay Roxas Oriental Mindoro to Caticlan. Bali yun lang yung magiging ruta niya. Malinis na.
Para magkaroon ng ramp support sila.
Okay guys, yan po yung ano, magiging katulong natin itong barkong ito. Si Poseidon 43. Medyo malaki-laking kargahan ito. Ang dami pa silang aasikasuhin. Ramp support, wala din sila. Hingi tayo sa ibang barko. Bali dating kargahan ito ng buhangin pala. Ayan, no? Buhangin, buhangin niya. Galing Cebu. Ayan. Galing Cebu ito. Kakarga lang siya ng krudo at ayan, fresh water. Tingnan natin mamaya kung ano magiging status nito. Ano guys, yan po ang status natin ngayong hapon. Hanggang sa muli, maraming salamat.